Nagbibisikleta ang construction worker na si Roy Otria araw-araw mula Taguig pa Quezon City para makapasok sa trabaho. Bukod sa menos gastos, nakatutulong din daw ito para sa kanyang kalusugan. Tipid oras din aniya ang pagbibisikleta, lalo na't may itinalagang daan para sa mga kagaya nila na nagsimula noong pandemya. Batid ni Roy na hindi maiwasan ng mga motorsiklo na dumaan sa bike lane at siya mismo na biktima na ng ilang pasaway sa kalsada.
Nagitgit, nagitgit ako ng dalawang motor. Yung hindi ako naka-safety shoes, nasagi ng step nut niya. Na-hit and run lang ako.
Para naman sa motorcycle rider na si Esmar Palioto, mas ligtas sa mga motor na gumamit ng bike lane kesa makipagsabayan sa mga malalaking sasakyan.
Kasi kung sa bike lane, kung motor lang at saka bike, pwede naman magbigayan eh. Kung sa gitna kasi sir, may posibilidad kasi na masagi ka sa side mirror sa mga sasakyan.
Unang sinabi ng ride-hailing service na Angkas na baka pwedeng pag-usapan ng gobyerno at pribadong sektor kung pwedeng gawing shared lane ang itinalagang daan para sa mga bisikleta sa ilang bahagi ng EDSA. Yan ay sa gitna ng napipintong rehabilitasyon ng pangunahing lansangan na inaasahang magsisimula sa Abril. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, pag-aaralan nila ang mungkahi. Sa halip na gawing shared space ang panawagan ng Transport Advocates, mas higpitan ang implementasyon ng pulisiya sa paggamit ng bike lane sa EDSA. Para sa Move As One Coalition, dapat pareho ang pagpapahalaga sa daanang ito gaya ng pinapairal na prinsipyo sa EDSA Busway.
Uh, our proposal uh, from the Move As One Coalition, gawin lang siyang slightly elevated. Hindi siya ganun kataas, but the slight elevation will prevent other motor vehicle users from using the bike lanes.
Dagdag ng grupo, makatutulong din kung merong itatalagang tauhan na maninita sa mga rider na dumadaan sa bike lane, partikular sa kung saan matindi ang traffic. Hindi rin anila uubra ang rekomendasyon na buksan sa riders ang mga linyang hindi masyadong nagagamit ng mga bisikleta.
We don't believe that such proposal is going to work because even in the current situation right now, binubuli yung mga bike users into, um, you know, sila pa yung hindi nakakamit.
Isinasapinal pa ng D O T R ang plano sa rehabilitasyon ng EDSA na inaasahang magtatagal ng isang taon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.